Ngali, ngali. O sige, pangaon lang mo dihag kapayas ha. Lami, guys.
Ah!
Tamis?
Ah!
Very good. So pangaon lang mo diha kaysa magsige mo away-away. <laughs> Panghabhab mo diha. <laughs> Hi, Ikla. So guys, nag-enjoy ang mga bata sa atong kapayas nga hinog gikan sa puno. Lami, Lin?
Ah!
Wow. Tamis?
Ah!
<laughs> Very good. So hotdan ninyo ang kapayas kay labo na pa'y daghan. Kay maglagot ko og mag-away-away mo diha. Pangita paghinog diha tan. Sige na kay aron makakaon mo. So daghan pa tag kapayas diha no, mga hilaw pa lang nga uban. Tan, ay naa sa likod tan, kitag na sa likod ang hinog. Naa?
Wa na.
Na guys ang kapayas kay natumba man siya ba. Natumba siya unya. Buhi pa siya gihapon ang iyang punuan.
Mainong pakya.
Nahinog na lang siya diha. So nara dinhi guys sa oh, tungod sa balay. Di ba?
Ay, ma'am na si Marlene.
So for me guys, ang pinaka the best na room ito tsaka yung doon sa kabila. The best.
Tara, diri tagi.
Ha?
Ito ta.
Diri usab din diri.
Ha?
Tanaw da, tanaw da diha.
Dali ate.
Una, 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 una.
Okay man.
Okay. Di mag-away-away ha.
Ah, dali sa kaya.
Ay. <laughs> Magian diha ah.
Ay.
Guys, magian diha guys.
Dili. Dili.
Giaging na tayo.
Ate.
Ay, super lapok. Nga rin taagi. Balik, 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 balik. Balik, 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 balik. Wow, super nice. Super nice. Wow, ang ganda dito ah. Ano ba? I see forever.
Pikas, dire.
Oh, di ba?
Di ba wala?
Ang ganda.
Ito.